Paano ba maging isang mahusay na YouTuber? Ang pagiging isang mas mahusay na YouTuber ay nangangailangan ng dedikasyon, pagkamalikhain o creativity at willingness na matuto at mag-adapt. Here are some steps you can take. Tumutok ka sa iyong content. Hanapin ang iyong niche. Identify a specific topic or area of interest na gustong-gusto mo and of course, yung meron kang kaalaman dito. Makakatulong ito sa pag-attract ng mga dedicated na audience at makapag-stand out ka mula sa karamihan. Create high-quality content. Kung may panggastos ka, invest ka sa magagandang audio and video equipment. Alamin mo din ang mga basic editing techniques. Mag-focus ka din sa paggawa ng mga engaging at mga informative na mga videos. Mag-experiment ng mga iba't ibang formats katulad ng mga tutorials, vlogs, reviews, o mga challenges. Be consistent. Regular na mag-publish ng mga video according to a realistic schedule to keep your audience engaged. At kapag ikaw ay consistent sa pag-upload ng content sa pare-parehong mga araw, aabangan ka ng iyong mga audience at ang iyong channel ay kilalanin na isang reliable source ng entertainment o di kaya ng mga magagandang impormasyon. Optimize your titles and thumbnails. Gumamit ng mga catchy titles at eye-catching thumbnails na saktong sumasalamin sa iyong video content. Sa pamamagitan nito ay mag-improve ang click-through rates at makaka-attract ka ng maraming viewers. Engage with your audience. Respond to comments. Maglaan ng oras upang mag-respond sa mga komento at katanungan mula sa iyong mga manonood. Ang pagbibigay mo ng panahon sa pag-reply sa mga comment ng iyong viewers ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kanilang feedback at ikaw din ay nagtataguyod ng sense of community. Run contest and giveaways. Sa pamamagitan ng mga contest o pagbibigay ng mga giveaways, mapapalakas mo ang engagement ng iyong mga viewers at makaka-attract ka ng mas maraming mga new viewers. Makipagtulungan sa iba pang mga YouTuber. Ang pakikipag-collab sa iba pang mga creators sa iyong niche ay maaaring mapalawak mo ang iyong maaabot at maipakilala ka ng iyong kakolab sa kanyang mga audience. Nang sa gayon ay magkaroon ka ng panibagong viewers o subscribers. Gamitin ang social media. I-promote mo ang iyong mga video sa iba pang mga platform tulad ng Instagram, Twitter at Facebook upang magdagdag ng traffic sa iyong channel. Analyze and adapt. Track your analytics. Gamitin mo ang YouTube Analytics para maintindihan mo kung paano mag-perform ang iyong mga videos. Pag-aralan mo kung ano yung gusto at hindi gusto ng mga audience mo. Mag-adjust sa paggawa ng iyong mga content na naaayon sa gusto at hindi gusto ng iyong audience.
Stay up to date. Laging bantayan kung ano ang mga trends sa iyong niche and adapt your content to stay relevant and exciting. Maging interesado sa mga feedback at maging bukas sa pag-experiment ng mga bagong ideas. Network and learn. Mag-connect sa ibang mga YouTubers. Mag-attend sa mga workshops kung meron. Manood ng mga tutorial videos upang matuto ng mga bagong kasanayan o skills and do something para laging mauna. Remember, maging matyaga. Ang pagbuo ng isang matagumpay na channel sa YouTube ay nangangailangan ng oras at pagsisikap. Huwag masiraan ng loob kung hindi mo kaagad nakita ang magandang resulta ng iyong pagsisikap. Ang passion at enthusiasm ay nakakahawa. Kung nasisiyahan ka sa iyong ginagawa, ipakita mo ito sa iyong mga video at siguradong makakaakit ka ng mga viewers. Most importantly, be yourself and let your personality shine through. Authenticity and genuine connection with your audience are key to success in the long run. I hope makakatulong ang mga tips na ito sa iyong journey para maging better YouTuber. Good luck! Gusto kong malaman kung ano ang inyong saloobin sa videong ito. Mag-comment lang po. Kung meron po kayong katanungan, feel free to comment at sisikapin kong mabigyan ito ng magandang kasagutan. Maraming salamat po and see you on our next video. Please subscribe. Thank you.